Si Russell, sinamahan ko po ulit siya sa doktor dahil follow-up check na po. Kaya si Nia at mamaya po si Nia, dadating daw siya dito. Galing po sa school. Russell, kamusta ka, Russell? Ayan po si Russell. Oh. Sana wala na, ano? Okay na. Ay, naka-uniform pa siya. Kinuha ko na lang po sa school. Dahil kailangan po siya na follow up para yun po yung ano lang ng doktor. Kaya titingnan ko na lang muna siya. Kahit 2 oras lang. Ayan. Antayin natin. Baka susunod ka na dyan. Ay, si Nea. Ano? Si Nea, dumating na si Nea. Ay, Nea, magmas ka.
Mga surgery ginawa namin.
Ay, si Nea, oh. Uniform. Sana okay na yung Russell, ano? Ayan, magandang hapon po. At sana okay na itong tainga ng Russell. Ayan. Russell, ano nararamdaman mo? Okay na? Oh, wala naman daw siya nararamdaman. Siguro okay na yan. Malamit. Alamin natin mamaya kay Doc.
Sabihin mo,
Wala na po siyang antibiotic na gamot, Doc.
wala na. Yung drops na lang, no?
Oh, naubos na rin po. Opo. Tapos ano na lang po, yung pampatak na lang po meron.
Sige. Hawak mo ha. Baka mabasa ka. Diretso mo ganito.
Ang daming dumi nakuha.
Natutuloy natin yung antibiotic drops na lang ha.
Ang daming lumabas doon kay Russell. Binumba ng tubig. Nakita mo? Ang dami po lumabas doon sa ano.
Nagulat ako nung unang bomba to.
Ano mo ginawa kay Russell? Binumba ng tubig. Ako, kala ko, tapos na ako nabasa eh. Anong nakita kay Russell? Ang dami pong lumabas na ano, at sabi po ni Doc, okay na, ituloy na lang yung gamot. Oh, anong pakiramdam mo ngayon?
Sagot! <laughs>
Wala nang tenga.
<laughs> Kaya daw siya babalik. Wala daw tenga niya.
Ano pakiramdam mo, Russell? Hindi, tanong ko muna eh.
Meron daw
Ha?
Ano po?
lumabas.
Ha?
May lumabas daw dito.
Ano ang pakiramdam mo? Ngayon?
Parang maano na po, parang diretso na po.
Lumuwag. Kasi may natanggal eh.
Opo.
Nakita mo yung natanggal. Ang laki nung natanggal ah. Oo. Hindi ko lang naanuhan kasi bibidyohan ko sana eh. Hindi ko nakuhanan. <laughs> Oo. Sabi, wag na daw kakalikutin ng cotton buds ha.
Tambat.
Ito lang, towel daw lang sa bukana, gaganon lang. Ha?
<laughs> Malamig yung kamay.
<laughs>
Kanina pa naman tayo dun eh.
Oo, ayan. Wala naman tayo bibili ng gamot.
Bawi na po kami.
May gamot ka pa doon, di ba?
Apo.
Oo.
Kumain ka na?
Binumba kasi ni Doc eh.
Hindi ka pa nag-recess?
Magmimerinda muna tayo doon?
<laughs>
Tara. Mamaya na tayo mag...
Hello, yayan ko kasi yung manok ko.
Oh, ayan o si Russell. Nakatawa na ho siya ngayon eh. <laughs> Kanina eh.
Ah.
<laughs> Gulat na gulat siya kasi inano po na.
Oo nga, iba na yung pandinig ko kasi parang maano na po.
Hello.
Malakas na. Baka mabingi ka.
Hello, hello.
Huwag mo sigawan.
<laughs> Hello, hello ko.
Huwag mo sigawan si Russell. Baka mabingi yan.
Inano ko lang.
Parang ano po, parang
Ano na? Ano yung pandinig mo?
Testing.
mas lumakas po.
Lumakas na.
May bulbot ka.
Eh, laki nang natanggal eh. Nakita mo ba yung natanggal?
Hindi ko po nakita yung lahat.
Hindi ko kasi na ano, kasi tinapon na doon sa ano eh. At saka ayoko na rin ipakita sa iyo. Ayoko na rin makita eh. Kasi ako naghawak nung ano, kaya po kitang-kita ko yung...
Malaki. Baka ganyan kalaki yan.
Oo. Malaki. Alam mo yung ritis na yan?
Hindi ah.
Halos ganyan.
Yeah. CR ka.
Dito sa may ano, sa may yung una. Eh, yung una? Diyan. Malaki natanggal dyan.
Mario
Doon sa kabila halos. Kaunti lang. Ayan, natanggal na yung bara. Ayan, tapos po naman, mamimili naman po kami. Malakas na ang pandinig mo, baka hindi mo pa naririnig ako.
Yeah.
Ha? Narinig mo na?
Apo.
Oo. <laughs>
Hello.
Niloloko po si Nea. Kasi malakas na. Kaya bulong lang, hinabulong nga lang. Baka bulungan ka ni Mylene. Magulat ka na naman. Hindi kaya.
Hindi po.
Oo. Binubulungan lang. Nagugulat na si Russell eh. Yan at bibili lang po kami na ano, kaunting grocery dito. Papabili si nanay ng grocery. Dito ata yun.
Wow. Red. Malaki. Pakuha tayo.
Violet, nagtataka sila sa repolyo, violet daw.
Baka may pink pa niyan. <laughs> With 82.
Tara.
Busy pa yung dalawa doon sa kabila. Hello.
Sarap yan yung kain namin ng nanay.
Ito, kinakain niyo ito?
Chicken.
Kano yan?
Kaya
Ha, dito tayo. Lumpia.
yung pang Shanghai.
Oo, yung binibili mo doon. Di ba? Ano yan?
Hindi.
O yun.
Ito marami ito. Marami.
Malaking manok. Oo.
Eh, yan.
Nakain ka ng turkey.
Ba't hindi pinapakita?
Siyempre, silyado yan. Galing sa ibang bansa yan eh.
Oh. Laki.
O yan, laki. Maganda yan pagka magpapasko. Ayan o.
Oh, dami. May sausawan pa sa Baka luto na yan.
Hipon yan.
Ano na oh.
Ay, oo, ano? Kaya pala familiar ko yung lalagyan.
Sarap naman yan.
Bibili ka?
Wala.
Kayo. Bawal ata sa iyo yun eh.
Lamang.
Itong mga hisi lang, mga ano, di ba kinakain mo?
Hindi pa laman yan.
Ano yan?
Potato for
Hmm? Ito po nila yung pita.
Ano malaki? 10 pack. 15 packs. Tingin atin, di ba? May sky split.
Karami na naman ito, Marias.
Ulit. Ato ni Durog. Yan.
Bahay na, ano, bahay na tsokolate.
<laughs> Bahay ng chocolate, naalala ko yun.
Ayaw na. Ayaw na dyan ni Russell yung bahay ng tsokolate.
Grabe.
Ayaw mo na?
Bili tayo ng ganon.
Ayoko na po ng bahay na
Bahay ng chocolate.
Oh, ayan oh.
chocolate.
May bahay ng tsokolate dito eh.
Oh, bread pan.
Naalala ko po kasi nung namili kami dito, ayun ang bahay ng tsokolate. Ayan oh. Hindi na po siya nakain na ngayon ng bahay ng tsokolate.
Bahay ng chocolate.
Bawal na.
Ayan oh. Alin ba yung bahay ng tsokolate?
Bahay ng chocolate. Sino ba?
Ayan! Ito yung bahay ng tsokolate.
Marshmallow tayo.
Ah.
Sige, bumili dito.
Ito ba yung Russell binili mo? Bahay ng tsokolate?
Ano kapag maubos ka?
Ayan oh. Ayan. Alin ba dyan?
Opo.
Ayan oh. Ah, ito daw. Oh, ito daw yung bahay ng tsokolate.
<laughs> Ano kuha natin? Ito?
Hindi na siya nakain ngayon itong bahay ng tsokolate.
Ito?
Ayaw na niya. Nagsawa na siya. Ayan, marami na pinamili si Russell. Magaling na kasi yung tainga niya eh. Hindi kasama yung isa.
Babalatan yung mangga.
Nasa school pa yung isa. Susunduin natin yung Smiley na.
Ah. Kita.
Ayan si Russell. Mabayad.
Magkano po kami sir?
Nag-ikot-ikot kasi itong dalawa sa ano eh, sa grocery, marami silang nabili.
Hi. Good daw po.
Good evening po sa lahat. Ginabi na kami ni Russell. At susunduin naman namin na si Mylene. At kasi mag alas 7 na rin po. Ayan. Di ba nag-iba yung pandinig mo? Lumakas na? Di ba? Naririnig mo ako? Hindi! Hindi pa ako naririnig?
Ano sabi?
Ha?
<laughs> Okay na, okay na yung tinga niya.
Malakas na. Kasi dati po yan, hindi namin na ano, ngayon malakas na pandinig niya, oh. Di ba? Sabi ko sa iyo, eh, kailangan check upin. Ayaw, ayaw, ayaw ka pang check upin na para matapos na yan. Sabi mo kasi kuminsan, dito sa kabila parang may naugong, parang naman dito sa kabila parang may bara, parang may hangin. Di ba sabi mo sa akin dati?
Opo.
Oh, ayan, di magaling na, okay na.
Opo. Salamat po, tatay. At pina-check up yung tenga ko.
Yan.
Ngayon naayos na po.
Yun ang siyempre, nakakasagabal din yan, halimbawa, doon sa, lalo na sa inyo sa school. Kaya kailangan, pag may nararamdaman kayo, di ba sabi ni nanay, sabi ko pagka ano, ganun din sabi ni Sir, pag may nararamdaman, magpa-check up, huwag niyong hayaan na lumala, di ba? Kasi nga may mga, ano ba, mabingi lalo kayo, hindi na kayo makarinig, lalo nang mawala kayo ng tainga, papalitan na lang ng tainga ng, ano na niya, sabi papalit? Tainga ng ano?
Aso.
<laughs> Puputulin tainga natin, Puche, papalit kay Russell. Nako.
Oo.
Oh, yan.
Tenga ko kay Pucci na lang.
Akala siya maayos.
Ang laki.
Oh.
Nakaganon.
Ayan, at diretso na tayo kay Mylene. Kamusta?
Okay lang po.
Hmm?
Okay lang po.
Dito.
Ah!
Ate naman, oh, eh!
Ala, nagulat ako. Ay, akala ko yung ano, alam mo yung multo na pag ganon.
Hindi nga ako tumunog eh.
Alo, oo nga, narinig ko.
Tumunog.
Oh, ayan.
Ay, sorry, bag ko.
Tagal ko nga sa ano, hospital yung naghihintay pa ng doktor.
Kila?
Sa hospital.
Hintay pa daw doktor.
Ayun, may mga lumabas kanina
Ayan.
Anong lumabas?
dito.
Totoo yung malaki daw.
Utak.
Utak?
<laughs>
Wala na akong utak.
Lo, di patay ka na.
Uy.
Oo nga, walang utak, oh.
Just want to send a shout out to a bunch of people,
Ay,
Di ba pag yung,
Nico Salvana Duterte, as well as Mike
Agri.
ano, yung blood tapos maano dito, mapasok sa utak mo, mababaliw.
Quezon, and also
Ayan, at sinundo na namin si Maylene, nagulat siya.
Ikaw rin, ikaw mo eh.
Bali yan, nagpangipangitan na kami lang doon sa ano kanina.
Di pa, uy. Pinuntahan ko pa yan sa hospital.
Ang galing niyo ah.
Oo, tapos sabi ko kay nanay, diretso na lang
Ang galing, nakakapagod din naman.
Nag-shopping kami.
kami.
Nag-grocery kami.
Si nanay, saan ba? Saan si nanay?
Bahay.
Nasa bahay pa.
Ayan.
Kanina pa?
Hindi pa nauwi yan si Russell kasi inantay ka na namin para isang diretsuhan na lang.
Ako rin.
Kailangan tagal mo lumabas.
6:30 pa lang kami dito kanina, naghihintay sa'yo.
Hindi, mga 40 na ata yun, 40.
6.
6:30.
6:43, no? O 38,
Alam mo, ako lang kasi
Kasi nabol.
6:38.
cleaners babae doon.
Okay ka naman, okay naman Maylin doon?
Apo. <laughs>
Nagulat ka ba? Dumating si Russell?
Nagulat po ako.
Sabay-sabay na itong tatlo.
Di pa ka rin umuwi.
Ayan na. Tara na.
Videohan ko yan sa hospital.
Ikaw?
Nagpangipangitan na nga kami doon kasi ang tagal ng doktor. Nainip na si Russell.
Saan ko?
Pero at least, kahit yung mahina na lang yung boses, sabi mo lang kay Russell, Russell, kilala. Oh, bakit naiyak ka?
Bulungan mo.
Nalulungkot ako, hindi ako nakapasok.
Ah, nalulungkot siya dahil hindi siya nakapasok. Okay lang, at least okay na yun. <laughs> Tainga mo. <laughs> Nag-iiyak si Russell.
Naiiyak kami.
Naiyak ka. Paliwanag mo nga, Maylin. Ano ba sabi ng ano doon?
Po?
Okay lang yung kay Russell?
Okay lang.
Hindi talaga nag-absent.
Pumasok ka naman, kaya lang umabsent ka doon sa ilang ano.
At tinatapos natin yung ano, yung math.
Kaya, oh, anong, kamusta Maylin doon? Ano ba ang ano doon?
Okay lang po.
Ano ginawa ninyo?
Yung ano ko lang talaga kanina yung math kasi di namin natapos kahapon.
Nagsagot po kami dun. Nagsagot po kami sa ano.
Pinaliwanag mo ba, May, na hindi makakano si Russell?
Opo. Sa Pilipino,
May sulat naman po doon.
Ah.
nagsagot kami tsaka tapos may gagawin sa ano, ipi.
Oo.
Sagutan.
Eh, ganun talaga. Eh, at least, okay na yung tainga mo. Diba? Kasi yung inaano natin, yung doktor, walang doktor. Oo. Eh, schedule mo ngayon eh. Kaya kailangan na nadoon ka eh. May pupuntahan, ang doktor na doon, man lumayo naman. Doon na sa, ano yan, lugar yan. May anong araw naman yun. At least okay na yan. Oh. Oh, tara na. Nag-aantay na si nanay. Oh, kamusta na, Russell?
Okay naman.
Naririnig mo na ako?
Okay na? Ha?
Narinig ko naman talaga kayo eh.
Narinig pero mahina. Sabi nga ni Doc kanina.
Hindi naman mahina. Narinig ko pa rin. Pero parang mas luminaw.
Oo nga. Ay, luminaw eh.
Narinig mo ba yung hangin?
Oo. Ay.
Di ba sabi mo parang kamo na may...
Pati nga yung langgam, pag nagsasalita, naririnig ko na eh.
Ay! <laughs> Pati langgam. Nagsasalita pala langgam, Russell?
Oo, kanina pa yung hindi pa yung nagamot. Di ko pa Narinig. Ngayon nagamot na po, lumabas na po yung pangharang. Eh, pati po yung langgam na nag-aano,
May harang?
Oh.
Ah!
nagsasalita. Naririnig ko na po sila.
Naririnig na niya. Wow. Magaling naman. Maayos na yung tainga ni Russell. Ah, ano ba yung langgam? Yung ibon?
Hindi po yung
Ibo.
Eh, Puche!
maliliit.
Ang maliit na langgam? Naririnig mo yung boses niyan?
Ayun o.
Ulo, ano sinasabi?
Sabi, hi Russell!
Punta ka dito, Russell.
Ay daw, Russell eh.
Kakainin kita, Russell.
<laughs>
Ano ka, Tera?
Ayan, mag-ano na kayo.
Tera.
At least okay na yung...
Naging si Tere na kasi nagamot na yung tenga.
Oo.
Tera, tenga.
Sabi ni Doc, ubusin na daw lang yung gamot niya at okay na. Kamusta na?
Hello po. Okay na. Okay na po.
Okay na daw. Okay na yung tainga niya. Ang dami natanggal na ano kanina, yung basta matigas yun eh. Tumigas na sa loob ng tainga niya.
Eh. Buti hindi ano, kasi pag niya, kunwari, kung nataranta-ranta, ano, di ba, parang ano, na ano rin dito, pag natanggal, hindi mo nararamdaman na gumagano sa loob? Nararamdaman. Yung hindi pa natanggal, hindi.
Hindi ah.
Hindi.
Eh, ang nararamdaman niya dati nung hindi natatanggal, di ba sabi niya parang naugong yung tainga niya.
Ah, baka ayun.
Parang may hangin.
Oo.
Kasi nabablock yung ano noon. Kaya ngayon natanggal na.
Lumalaki yun sa ilalim kaya parang nasasaktan ako.
Ah, oo. Kanina yung spray ng tubig kanina.
Nakakagulat din kaya kasi parang bumabaha na yung tenga mo.
Hinila yung tainga niya eh.
Para bang <laughs> alo na.
Pero labas talaga pag in-spray pala yan. Yung pang spray ba parang yung katulad last pang ano ng ano, yun lang. Ano siya, stainless, tapos parang pipindutin lang na ganyan, no?
Ginaganon ko yung tenga.
Papasok na yung tubig doon. Labas sa kanya yung ano eh.
Pinasiritan dito.
Tapos may nakasahod.
<laughs>
<laughs> May nakasahod, sinahuran siya na gano'n. Ayun.
Tubig?
Oh, yung tubig nga, dilabas, yung kasi hinirit sa kanya, kapag inano pala tayong ganyan, labas ulit yung tubig.
Iba yung tubig kasi ano yun eh. Oo, tapos ano yun, parang tubig.
Kaso lang, may kasama ng ano, mga nasa loob ng tainga niya.
Ano yun? Oh, maulan pala.
Pero magagamot pa rin po si Russell.
Ulan. Uubusin na lang.
Yun na lang, uubusin na lang yun.
Ubusin na lang. Lahat na lang <laughs> natin para ubus na.
Oo nga.
Lahat na natin para yun.
Oo. Tapos okay na raw, hindi na siya babalik.
Kasi ayoko na rin matulog, sawa na ako mag.
Huwag daw.
Pero kailan po babalik? Hindi na po.
Hindi na, okay na.
Wala na nga eh.
Huwag lang daw anuhan, susundutin. Huwag papasukan nung...
Pero pwede na siya maligo. Hindi.
Ayun ang hindi ko pa naitanong sa doktor.
Hindi.
Hindi nga pwede mag-swimming.
Wala.
Oo.
Pero pag okay na yun, pwede ka na.
Pero pag mga 2 buwan na,
Pwede ka na, sabi.
na wala akong nararamdaman, okay na ata.
Sabi. Pero pag 2 buwan tapos na may nararamdaman, babalik ka pa rin doon.
Wala, hindi.
Wala, ay, hindi na ako,
Patay ka, esprihan ulit yung tenga mo.
Hindi, ang sabi ni Doc nung ano, hindi daw, pwede mo swimming, bibili ng pantakip sa tainga.
pwede ba yun?
May pantakip naman sa tainga eh. O yung guma, para hindi napasok yung tubig doon. At least okay na yung kay Russell na ano na yun.
No.
Hindi na siya makaka-absent. Di ba?
Wala na, nalampasan mo na. Mga pagsubok mo.
At least wala nang problema si Russell. O, anong pakiramdam mo kay Russell?
Anong pakiramdam?
Kung mata po, kunyari kung mata yan, nalinisan, maliwanag na.
Oo.
Nakikita ko ng liwanag. Ganun.
Pero ngayon, pag dati-dati pag binubulungan ka ni Mylene, yung pabulong lang, naririnig mo, hindi kami, ha? Yung ganon?
Narinig ko pero
Hindi po maririnig pag nagbubulong ako tapos natatawa. Siyempre, hindi maintindihan.
Ay ngayon nga sabi niya, ultimo langgam, naririnig niya ang boses.
putol-putol yun.
Ano ba sinasabi ng langgam sa'yo kanina?
Kahit malayo lang doon, kahit dun dyan lang sa gilid ko dyan.
Oh.
Narinig ko na yan.
Ano na?
Sabi ng langgam, ala, okay na si Russell, naririnig nila tayo. <laughs> Ay, tama. Pati yung mga ipis, nagmamaritisan, naririnig ko na sila.
Ayan, okay na pala yung tainga ni Russell ngayon. Kaya huwag kang...
Baka pati yung plano ko sa buhay ko, maririnig mo rin yung iniisip ko.
Oh, hindi, at least maayos na.
Ano ba yan?
Sige, di okay na.
Bye-bye po. Matulog na po kami. May pasok pa po kami bukas.
Bye-bye po, shoutout po sa inyo lahat. Thank you po sa lagi mo pong pagsubaybay sa amin. Okay na po, wala na pong problema yung tenga ko. Pati nga po langgam, narinig ko na eh.
Bye-bye po.
<laughs> Yan, at least po okay na yung tainga ni Russell. Wala nang nararamdaman siya. Naplasikan ng tubig, kaya yun, nawala na yung tanggal po kasi yung nasa loob na mga siguro po mga natuyo na ano sa mga wax sa loob ng tainga, kaya ayun, at least po okay na siya ngayon. Hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking channel. At ingat po lagi tayo. God bless po. Bye-bye.